Ngayong Pasko.
Hindi, meron akong itatackle sana na ano, eh, tama-tama nandito si Attorney Larry
Ah.
Oh.
eh. Ito ay naging controversial at ngayon eh nasa mga pahayagan. Eh, di ba pinalitan yung banknotes natin itong polymer?
Polymer.
Ah.
Ngayon eh, nagagalit ang pamilya ni Ninoy at Cory Aquino.
Bakit?
Oo.
Lumabas nga yung sino, si Kiko Aquino D. Charging that ano, yung ayaw na ba nating magkaroon ng mga bayani na nagsakripisyo para ng kanilang buhay para sa bansa. Actually, hindi lang naman si Ninoy at si Cory. Pati yung, di ba, si Jose Abad Santos,
Anak.
Oo.
yung Mario Llanes, o mga ganyan.
Vicente Lim.
Oo.
Ngayon, pati si Minority Floor Leader Senator Koko Pimentel, nagpe-press ng investigasyon.
Coco.
Maraming explanation daw ang dapat gawin ng Bangko Sentral na imbis na curb inflation, bakit pinatuloy?
Kanino mag-i-explain sa kanya?
Sa Senate, ano daw, papatawag.
Oo.
Ba?
Well, ako, kung ako
Ano masasabi
Siya?
pag-i-explainin yan, kung ako pag-i-explainin yan,
niyo sa mga ganyan ba?
Sino siya para mag-explain sa kanya?
Yung
<laughs>
Eh, yun naman ang sagot ko sa'yo.
senador nga na tumatakbo sa Marikina right now.
Ayon, pinasuspend mo pa,
Oo, kayo.
Oo.
pinakancel mo pa yung ano nung kalaban mo.
Oo, yung si Marcy, si Paring Marcy.
Oo.
Hindi ba?
<laughs>
So, yun ang ano lang.
Paano ka naman gagalangin ng ganyan?
Hindi, pero yun lang ang ano, kasi while okay daw yung mga wildlife and all that, parang yung mga bayani natin na sa nung nakaraan ay
Ay!
Oo.
ating kinakalimutan.
Ako, advice ko kay Governor Remolona, huwag mong pansinin.
Ano masasabi niyo?
Oo, oo.
<laughs> Hindi.
Eh, una-una kasi, dapat makorek talaga yan.
Ang tagal ng issue niyan, pare. Noon pa, panahon pa ni Ben Diokno, sinabi na yan, bakit tinatanggal yung mga bayani? Ang sabi ni Ben Diokno, kahit wala sila sa pera,
Oo.
Pera, bayani sila.
bayani pa rin sila.
Oo.
Ano bang kalokohan?
Inaaral naman niya sa school eh.
Okay.
Oo.
Hindi, tsaka ano yan, yung mga iba nga na hindi nakasama sa pera, na mga bayani rin talaga, ay nagreklamo na.
Oo.
No.
Oo.
Yung pamilya nun.
Pamilya no.
Pamilya nila, eh ba't kami hindi kasama?
Oh, eh, ba't din?
Ba't kayo lang?
Oo.
Ah, yung parang
Ang lolo ko nakalibing.
Oh.
namili tayo ng mga bayani, parang gano'n.
Namili tayo ng mga kung sinong bayani doon.
Oo.
Pero tama si Ben, si Secretary Diokno, oo.
Ben Diokno.
Maski na wala ka sa pera, bayani ka.
Bayani ka pa rin.
Oo.
So there is no revisionist plot happening.
No, there's not. Of course there's not.
Ah, wala, wala. Oh.
Wala.
Hindi, ano lang yan, ume-epal lang yan.
Epal. Mm.
Oo, ume-epal.
Hindi, eh, kasi yun, oh, nag-viral pa nga eh.
May mga epal siya maganda.
Oo.
Oo.
Si Coco.
Pero ito, hindi magandang epal to.
Oo.
Oh, si Coco. Mm.
Alam mo, modern na nga ang buong mundo. Lahat na nga nasa polymer.
Oo.
Ay ngayon, nagagalit tayo. Bakit tayo nagpa-polymer?
Ah, hindi. Binanggit nga pala niya, makakadamage siya sa abaca industry.
Napaka... What?
Ito, dito, <laughs> abaca.
Wala naman. May iba namang napupuntahan yun. Kulang nga tayo sa abaka eh. <laughs>
<laughs> Kaya nga, lalo mong dinamage, parang importation versus the rice farm.
Hindi. In fact, mas maraming gamit ang abaka na hindi lang dun sa pera.
Pera.
At saka ang hirap ng dating pera eh. Pag dumaan ng palengke yan, nababasa ng dugo ng
Oh, totoo.
Hindi, yun.
isda, ng karne.
Mas makakatipid tayo sa polymer.
Oo.
Kasi yung polymer, ilang ulit
Mas matagal ang buhay.
Oo.
Oo.
umiikot. Yung pera, sa taon lang pinapalit na yan.
Mm.
Hindi ang gastos nun.
Lalo na pagka dumaan sa palengke, eh, yung mga nagtitinda ng isda niya, alangan namang magpunas pa ng alcohol at mga ganun pa.
Oo. Di ba meron pang basket doon nilalagay <laughs> sinusot yung
Ay, hindi. Yung basket sinasabi mo sa tough yun.
Sa top.
Oh, merong enforcer.
Sa top. <laughs>
Hindi na siya nakikipag-usap. Alam na nila.
<laughs>
Ayan na yung basket.
Pag ano ng ano, jeep.
Ah, daan ka doon. <laughs>
<laughs>
Sinushoot?
Sinushoot!
Oh.
Eh kung hindi ma-shoot. Eh
Pare, ayos.
Oo.
kung hindi ma-shoot.
Ay, di magagaling sila.
Eh, nagpa-practice ba sila ng pag-shoot?
Oo.
3 points.
Oo.
3 points yan.
<laughs>
May MVP rin dun eh.
Oo.
Kaya workout yan.